Binigyang pagkilala ng LGU Guimba, Lunes, Disyembre a-2, taong kasalukuyan sa lingguhang flag ceremony nito ang mga Guimbanian champion athletes. Oh, di ba? Meron na tayong mga ganyan na world class na nag-uwi ng mga medalya sa sinalihang mga sports nitong nakaraang buwan ng Nobyembre. Isa na rito ang 63 years old na si Ginoong Juancho Bumagat, residente ng Barangay Narvacan 2, at inuwi nito ang gold medal at itinuring na windfall winner sa ginanap na Bike Abu Dhabi Gran Fondo sa 60 to 64 age category noong November 16, 2024. Si Bumagat ay isang veteran ng Marlboro Tour at veterano na rin sa mga cycling competitions. Nag-uuwi din ng mga parangal sa mahabang panahon sa loob at labas ng bansa. Hinangaan ng todo si Bumagat sa naging tagumpay nito sa pagtatapos ng 152-kilometer ride sa kabila ng kanyang edad. Pinatunayan nito na age is just a number. Oh, ang galing, di ba? Samantala, sa araw na to, binigyang pagkilala din ang para-athlete na si Nico Peralta, residente naman ng Barangay Pacac, sa kanyang naging tagumpay sa katatapos na 8th Philippine National Para Games nitong November 8 hanggang 14 sa PhilSports Complex, Pasig City at Rizal Memorial Sports Complex sa Malate, Manila. Nag-uwi si Peralta ng gold medals para sa category na para-athletics javelin throw at long jump, habang silver medal naman sa athletics 100 meter dash. Miyembro si Peralta ng Philippines Para-Athlete National Team simula noong 2018. At kabilang ito sa mga lumahok sa kompetisyon sa para-athlete sports simula noo sa China. Ayan, ayan, narito na ako. Kasali siya, no? Kasali siya sa Asian Games sa China last year. Ayan, para mas malinaw. Last year lang yan, no, 2023. At meron siyang isang category na fifth place siya. Tingnan nga natin. Fifth place po siya noon sa China. Teka, kausap ko siya sa ano eh, sa isa sa Messenger eh. Fifth place.
Saan na? Eto. Fifth place siya sa Cycling Road Men's C4-5 Time Trial. Ayan. O, isa rin siyang cyclist, no? Kung makikita niyo po yung kanyang account, no, Facebook account, mahilig siyang magbisikleta. At nung araw po na pinarangalan siya, kasama niya sila Sir Juancho Bumagat na nakabike, no? Nakabike sila nung magkatabing barangay lang 'yan. Magkatabi lang ba ang Narvacan 2 at Pacac? Hindi, ano? Hindi ba? Uno, dos, tapos kasunod ay Pacac, di ba?
Hindi, may Narvacan 1 muna.
Narvacan 1, dos. Oo.
Pacac, Pacac, Narvacan 1, dos.
Yung Ayun. So, magkapit-bahay pa sila. Ayan. Tinry nating mag-reach out dito kay Nico. Sabi natin na hopefully ay mabisita natin sila sa kanila. Pero wala siya sa Pacac. Paluwas siya na ng Manila ngayon. Mukhang doon siya nakabase. At hindi pa raw niya alam kung kailan siya babalik. Pero anyway, ano, silang dalawa po ay nag-uwi ng karangalan dito sa bayan ng Guimba. At nakakatuwa po na meron tayong mga ganitong klase ng mga sports o mga athletes na nagbibigay ng karangalan hindi lang sa bayan ng Guimba, kundi sa Nueva Ecija at sa buong Pilipinas po. Kasi tingnan niyo, itong si Sir Juancho, no? Sa edad niyang 63. Imagine mo yung 152 kilometers na ibabike mo lang, tapos ikaw pa ang nakakuha ng gold winner. Tinalo niya yung iba niyang mga kalaban, ano? Hindi ko pa na-check kung anong mga countries yung or kung saan galing yung mga ano eh, fifth, yung second at saka third na winner dun sa Abu Dhabi Gran Fondo eh. Pero maraming categories po dyan at yan ay isang competition na isinasagawa ng Abu Dhabi government. Ayan, yan yung isa sa mga nalaman natin nung tayo ay nag-research. Anyway, congratulations po kay Sir Juancho. Patuloy po kami na proud sa inyo. Ganon din kay Nico na sa kabila po ng kanyang, ano ba tawag mo doon? Nung kanyang, oo, hindi, masasabi mo bang, in a way, ano yun, parang, teka, sa kabila nung pagiging, sabihin na natin ng pagiging PWD niya, yon, hindi yun naging dahilan o hindi yun naging hadlang, no, sa kanyang pagpupursige na manalo, no, sa sports at na i-pursue yung kanyang pangarap, no, na mapabilang sa para, imagine niyo, national team po siya, member siya ng para athlete national team ng buong Pilipinas. Kaya nakakatuwa na yung mga kababayan natin dito sa Guimba at yung syempre isa siyang Novo Ecijano ay may mga ganyang klaseng achievements at dapat lamang talaga na binibigyang parangal at pinaalam natin yan sa buong mundo, no? Hindi lang dito sa ating locality, local community.
Radyo Natin.